One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Nag-Ovaltine ba kayo ng bonggang-bongga? Sana nakapag-Ovaltine kayo para kayo ay masigla at malakas. Syempre, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, ayun nga. So, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to. Pero syempre, bago ako chumika, gusto ko munang batiin ang walang sawang sumusubaybay dito sa ating channel na sa Mama Sam Vlog na talaga naman nag-aabang ng bonggang-bongga. Kapun ka. Maraming salamat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello! Kamusta naman kayong lahat? So maraming salamat sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa Mama Sam Vlog. So syempre, dahil naabang kayo ng bonggang-bongga, talaga naman ang chikahan natin ngayong araw na to, sisiguraduhin ko mainit at maanghang at talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, sabing ganon, Miss Environment International twenty twenty-five tuloy na tuloy na sa Pilipinas na magaganap nga this coming nine, ninth ng June hanggang twenty-third ng June. So Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang machuchika ko dyan ay bongga. Sa June twenty-two ang kanilang grand coronation. So, ito yung ikatlong edition ng Miss Environment kung saan naman talaga excited tayo dyan. Kasi syempre, sa Pilipinas gagawin. So, parang Miss Earth. <laughs> Charot. So, yun. Anyway, ah, uh, hindi ko alam no kung bakit hindi siya kasama sa Miss Earth. <laughs> Dapat kasama to sa Miss Earth. Pero syempre, Uh, ito ay under ng ano, Mutya ng Pilipinas, di ba? Ang Miss Environment. And then, of course, Miss Kiri, Cory Quirino ang nag-invite sa international environment na mag-held nga dito sa Pilipinas. And of course, we are excited na kung ano nga ba ang ipapakita nilang pageant sa atin. So, yan yung abangan natin ng bonggang-bongga.
At malapit na sa June, di ba? So, yon. So, tignan natin kung anong mga eksenang magaganap dyan. At para naman sa sumunod natin, chika, so syempre ito nga nababalitaan nga natin yung mga bardagula ng mga beauty queen, <laughs> no, di ba? Kasi nga sinasabing ganun, usong-uso daw talaga sa maging title holder yung Mestiza Beauty. Kaya naman daw, dapat daw ba talagang magpadala ang Pilipinas ng Mestiza ngayong twenty twenty-five dahil nga ang nanalo sa Miss Universe ay Mestiza, sa Miss Earth ay Mestiza, sa Miss World ay Mestiza. So it's time for Mestiza na ba ang ipadala uli natin sa Miss Universe? Mm-hmm. Ako, to be honest, kahit naman hindi mestiza, basta maganda. So, merong extravaganza dapat yung beauty niya. Dapat ganon, hindi yung basta-basta lang. Kasi syempre, kailangan natin ngayon na makipagsabayan talaga sa mga beauty queens na nananalo ngayon, na alam naman natin yung nakikita natin sa kanila ay parang barbihan yung dating. So, kumuha tayo ng kandidata na barbihan din yung dating. So, dapat may X factor at charming talaga ang beauty na meron siya. So, yon. Ayun yung kailangan nating ipadala. So, kahit pa yan morena pa yan, or mestiza yan, or oriental beauty, ang importante ay may beauty talaga siya. Kasi pag walang beauty yan, yung soso lang yung beauty niyan, ay nako, baka hanggang top thirty lang ang marating yan sa Miss Universe. Charot. So yun, nakita naman kasi natin yung mga naggagandahan. Like example, uh, sa Miss World, so dapat magpadala ka ng Diyosa din, ganon. Sa Universe, dapat Diyosa din yung ipadala mo. Sa Miss Earth, Diyosa din yung ipadala mo. Lalo na sa Miss Grand, di ba? So yun, so dapat Diyosahan ang labanan ngayon, hindi yung patalinuhan lang. Dapat total package talaga siya. May ganda, may body, at may brain. O, di ba? So yun. So para pag nilaban mo siya sa international pageant, may ibubuga ng todo-todo at hindi siya naiiwan sa mga kalaban, di ba? <laughs> So yun, hindi siya naiiwan sa backstage kung maabot siya sa dulo ng competition. Kasi kahit anong caliber mo dyan, kung kulang ka sa beauty, hindi ka nila ipapanalo. So dapat talaga, di ka libre ka, tapos may ganda ka. So ganda ang labanan ngayon. Agree ba kayo? So yon. So good luck sa magiging kandidata natin ngayong taon na to sa mga labanan natin sa beauty pageant. So next, chika, Mama Sam, tingin mo, from Vietnam, ang Miss International title holder, tingin mo makuha kaya to ng Latinas katulad ni Miss Colombia na sobrang Barbie din yung beauty? Mm-hmm. So kailangan nyo syempre mag-prepared. Eh dati nga nung last year, eh ang ganda-ganda ng pambato ng Colombia, nag-first runner-up lang, kinabog siya ni Venezuela, di ba?
Pero, depende yan. Depende sa paghahanda ng kandidata. Ayan, katulad niya ni Miss Colombia. Maganda si Miss Colombia. Pero, kung wala naman siyang gagawin <laughs> para manalo, eh, useless yung ganda. So, tulad din ng sinabi ko kanina, hindi ka lang dapat maganda. Dapat talaga total package ka. At sana nandoon ka sa tema na hinahanap talaga ng organization para masungkit mo ang corona. Yun yung importante. So, si Miss Colombia, maganda si Miss Colombia. Pero kung magaling naman si Miss Philippines sa kanya at napaghandaan naman ni Myrna Esguerra to, eh, diligwak na siya. <laughs> Charot. So, yan. So, depende yan sa laro, di ba? So, yan. At yun yung abangan natin kung ano yung ipapakita ng mga kandidata na magkukumpete sa international pageant. So, speaking of Colombia, Mama Sam, first runner-up sa Miss International twenty twenty-three at naging second runner-up naman sa Miss Grand International twenty twenty-three, magbabanggaan sa Miss Colombia. Ito si Sofia saka si Maria Alejandra. Talagang masasabi ko, nung twenty twenty-three, sila yung mga kandidata na talagang bongga talaga doon sa international pageant. Itong si Maria Alejandra, nakita naman natin kung paano talaga to umeksena, di ba? At iba din ang kalibre niya. At iba din naman tong si Sofia, nung lumaban naman siya sa Miss International, kala ko nga siya na yung magiging Miss International eh. Pero sa history kasi nung last year din sa Miss Universe, kung papansinin mo, mahina ang laban ng Miss International para sa corona ng Miss Universe kasi si Miss Peru nga saka si Miss Dominican Republic, hindi sila umabot ng dulo, di ba? So, hindi ganon kalakas yung puwersa nila para sa laban ng corona. So, kailangan talaga ng transformation. Sa kanilang dalawa ni Maria Alejandra at saka dito kay Sofia, kung magtatapat sila sa Miss Universe Colombia, nakikita ko na mas malakas ang laban ni Maria Alejandra more than dito kay Sofia. Kasi kahit anong ganda pa ni Sofia, kung si Maria Alejandra ay kabugera at total package, mawawala ng eksena to si Miss ano, si Miss Sofia. Kasi nga, yung sa Miss International nga, siya na yung talagang pwede mong sabihin na pang Miss International, nakabog siya ni Venezuela, di ba? So, yon. So, kailangan niya talagang mag-transform din. Eh, ngayon nag-transform na to si Maria Alejandra na, wow, talagang ang ganda. So, maliligwak <laughs> talaga siya kung wala siyang gagawing eksena. Pero syempre, abangan natin yan, di ba? So, yon.
At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, kung tingin mo malakas ang magiging pambato ng Colombia sa Miss Universe kung sakaling si Miss Maria Alejandra nga ang maipadala, so tingin mo, oobra ba kung sakaling ipadala si Vina sa Miss Universe? Alam mo, ang advantage ni Vina dito, yung organization ng Miss Universe. Kasi si Vina kasi parang na-follow siya ni ano, Raul. Tapos syempre si Kun Antay din. So yun yung advantage niya kasi pwede silang makarating talaga sa top five. Pero pagdating sa Q and A, parang feeling ko hindi oobra to si Vina. At doon siya makakabog ni Colombia kung sakaling magtapat silang dalawa sa top five sa Miss Universe. Kung makakarating sila. <laughs> So, yun yung abangan natin. Kasi wala pa naman kasiguraduhan ang eksena. Nandoon pa lang tayo na ano pa lang to eh. Kumbaga parang nandoon pa lang na uh, survey na pwedeng maging kandidata sa Miss Universe, di ba? Kasi maingay silang pinag-uusapan eh. Eh si Maria Alejandra mukhang tuloy na tuloy na. Ang gagawin lang ni Maria Alejandra, ipapanalo lang yung Miss Universe Colombia. Pero eto si Vina, wala pang kumpirmasyon at hindi pa nga sinasabi kung lalaban nga ba siya ng Miss Universe Thailand. Pero nandoon na pinag-uusapan sa social media. Di ba? So, yon. So, tignan natin. So, ana- analysis ko lang yan na kung sakaling magtatapat sila, ay nako, magandang labanan to. Samahan nyo pa ng Philippines, <laughs> so, di ba? So, yon. Speaking of Philippines, Mama Sam, Krishnah Gravidez, handang-handa na para sa laban niya sa Miss World. So, Mama Sam, tingin mo, ano pa ba ang kulang para makuha ni Krishnah Gravidez ang, ang corona ng Miss, ng Miss World twenty twenty-five? Ano ang kulang kay Krishnah Gravidez? Walang kulang kay Krishnah Gravidez. Dapat lang niya sigurong dagdagan kung ano pa yung effort na pwede niyang idagdag sa paghahanda niya. So, yun yung kailangan niyang gawin. Kasi kung beauty, masasabi mo naman talagang maganda. At nakikita naman natin na talagang mm, palaban ng Krishnah Gravidez. Tinatrabaho niya to. So, I wish na sana mag-work ng bonggang-bongga ang mga bituin sa langit para kay Krishnah Gravidez. Kumbaga, I wish na sana maging destiny niya talaga ang maging Miss World para maiuwi niya ang ikalawang corona ng Miss World sa ating bansa. At yan yung aabangan natin at exciting yan. Diba? So, yan! Nakakaloka. Isa ako sa mga na-excite talaga para kay Krishnah Gravidez. At nakikita ko na potential naman talaga. At Parang feeling ko malakas talaga yung laban, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, mga reyna ng Supranational at Miss Cosmo na mamayagpag ng bonggang-bongga. So, ito nga, si Miss Supranational, di ba? Kagagaling lang niya sa Philippines. Tapos after niyang pumunta sa Philippines, sa Vietnam naman. Tapos ngayon, pupunta yata siya ng Europe. Samantala naman si Miss Cosmo naman ay umiikot din. So, galing siya ng Greece, tapos nagpunta siya ng China. At sunod naman nun, pupunta sila ng Cambodia. O, di ba? Ang bongga lang ng eksena nila. At doon nga si Miss Cosmo nga, rumampa nga siya doon sa China kasi parang nagkaroon ng Fashion Week doon. So, nakita ko na rumampa siya ng todo-todo. Pero ganun pa rin naman, hindi pa rin naman siya maganda. <laughs> Charot! So, nakakaloka. Parang ang tingin ko sa kanya kasi makalumang beauty queen. Yung alam niyo yon, na hindi siya modern beauty queen. Sa totoo lang, silang dalawa ni Miss ano, Supranational, parang ang beauty nila ay yung makalumang beauty queen. Hindi sila yung modern beauty queen in the present. Di ba? So, yon. Kaya parang kahit anong gawin ko tingin talaga sa kanila, nalulumaan ako sa itsura nila. <laughs> Charot! So, yan. But congratulations and good luck, di ba? So, I hope na talagang mamayagpag pa sila habang reigning queen sila at higit sa lahat, syempre, sana marating nila yung mga dapat nilang marating sa kanilang journey bilang title holder at syempre safety, di ba? Kasi ngayon maraming mga eroplano na nakakaloka. So, I hope yung safety nila, di ba? So, ang bait ko, ah. So, yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, Yllana Aduana, na-convince kaya ni Samantha Bernardo na sumali sa Miss Grand International? So, ito nga nababalita nga kasi, di ba, nasasali daw to sa Miss Universe pero nag-judge do sa sa Iloilo. So, may haka-haka ang mga tao na, ay naku, mukhang magmi-Miss Grand talaga siya. So, naaalala ko si C J Opiaza, nagsama din to si Samantha Bernardo at saka si C J nung nakaraan. Tapos, nakaraan taon, di ba, sa isang show. At ayun nga, na-convince nga ni, ni Samantha Bernardo sumali itong si C J Opiaza sa Miss Grand. Kasi di ba parang nagdadalawang isip pa si C J kung join ba siya o hindi. Tapos ayun, nagkaroon nga siguro ng convincing itong si, ano, si C J mula kay Samantha. And then ayun, nakita natin siya sa Miss Grand at naging first runner-up sa Miss Grand International. And then ngayon naman, nagkasama silang dalawa ni Yllana Aduana kagabi sa Miss Iloilo. So, bilang judges. So, yon. So, parang feeling ko, na-convince niya rin si Yllana Aduana na mag-join sa Miss Grand Philippines, no? So, yon. So, good luck and I wish na sana kasi Ay nako, ang saya lang, di ba? Kasi parang feeling ko, beauty, body, and brain ang merong baon talaga itong si Yllana Aduana kung sakaling sasali siya sa Miss Grand. At parang feeling ko ito na yung momentong hinihintay natin na maiuwi ang Golden Crown. So, yon! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? For sure na loka si Christine Ann Perez ng bonggang-bongga. So, yon. So, comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!